Aries, sa pahiwatig ng kalikasan, ang Aries ay pinagkalooban ng likas na lakas ng loob at tapang, subalit ngayong panahon, ipinapahiwatig ng kalikasan na ang dapat umiral sa puso ng Aries ay ang pagiging maunawain, lalo na sa loob ng pamilya. Magiging mas bukas ang damdamin sa pakikinig, pagtanggap, at pag-unawa sa saloobin ng iba. Sa pananalapi, ang Aries ay magiging mas masinop at matalino sa paggastos, ngunit may bukas na palad kapag para sa kapakanan ng mga mahal sa buhay. Isang masayahing enerhiya ang dadaloy sa relasyon ng pamilya, at mawawala ang mga dating pag-aalinlangan o selos dahil maghahari ang tiwala at tunay na pagmamahal. Bukod dito, ang Aries ay magpapamalas ng likas na kahandaan upang tumulong at umagapay sa magulang, tanda ng matibay na koneksyon sa pinanggalingan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus, ang kalikasan ay nagpapadala ng pahiwatig sa Taurus na ang kanyang ugali ay iikot sa katatagan at kababaang loob. Sa panahong ito, magiging likas sa kanya ang maging tagapangalaga ng kapayapaan sa tahanan. Magiging kalmado ang kanyang disposisyon, handang magpatawad, at marunong makiramay sa mga taong may pinagdaraanan. Sa usaping pinansyal, lalo siyang magpapamalas ng pagiging responsable sa paghahawak ng pera. May kasamang malasakit ang bawat desisyon niya, lalo na kapag para sa kinabukasan ng pamilya. Sa mga mahal sa buhay, lalabas ang kanyang pagiging mapag-aruga at mapagbigay, at ang kanyang presensya ay magsisilbing kanlungan ng kapanatagan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini, ang pahiwatig ng kalikasan ay nagbibigay liwanag sa Gemini sa anyo ng kabutihang komunikasyon at malasakit. Magiging ugali ng Gemini ang pagiging mas sensitibo sa damdamin ng iba, hindi lamang sa sinasabi kundi sa mga hindi nasasambit. Sa pamilya, magiging mas bukas sa pakikipag-usap, at kikilos upang mapanatili ang magandang samahan.
Sa pananalapi, ang dating pabigla-biglang paggastos ay mapapalitan ng matalinong pagpapasya. Sa puso naman, magiging mas tapat at mas maingat sa damdamin ng kapareha. Sa kabuuan, ang Gemini ay magiging tulay ng pagkakaisa at pagkakaintindihan sa paligid, handang tumulong sa oras ng pangangailangan, at hindi matatawaran ang kanyang positibong pananaw sa buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer, sa mensaheng ipinapadala ng kalikasan, ang Cancer ay magniningning sa kanyang likas na pagiging maalaga, subalit ngayon, lalalim pa ito sa pagiging mas bukas ang isip sa pagbabago at mas mapagkumbaba sa mga desisyong pampamilya. Magiging ugali niyang bigyang halaga ang emosyon ng bawat isa sa tahanan, at hindi magdadalawang isip na isakripisyo ang sariling kagustuhan para sa ikabubuti ng nakararami. Sa pinansyal na aspeto, magiging mapagplano at matyaga, laging iniisip ang kinabukasan. Sa pag-ibig, ang Cancer ay magpapakita ng walang kapantay na katapatan, at lalong lalalim ang kanyang pang-unawa sa kanyang minamahal. Siya rin ay magiging haligi ng emosyonal na suporta sa mga kaanak at kaibigan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo, ang kalikasan ay nagbibigay ng pahiwatig na ang Leo ay magiging mas mapagkumbaba sa kabila ng kanyang natural na pagiging leader. Sa panahong ito, ang kanyang ugali ay aayon sa pagiging inspirasyon ng iba hindi sa pamamagitan ng kapangyarihan kundi ng kabutihan ng loob. Magiging bukas siya sa pagtanggap ng opinyon ng iba at marunong tumanggap ng pagkakamali. Sa pamilya, siya ang magiging ilaw na magpapasigla at magpapakilos ng mga miyembro, palaging may pag-asang dala. Sa usaping pinansyal, siya ay magiging matalinong tagapamahala ng yaman at hindi magiging maluho gaya ng dati. Sa larangan ng damdamin, ang Leo ay magiging tapat, mapagmahal, at bukas sa kompromiso. Ang kanyang puso ay magiging tahanan ng mga nangangailangan ng lakas at pag-aaruga. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Virgo, ang Virgo ay binibigyang gabay ng kalikasan upang umiral sa kanya ang mas malawak na pangunawa at pagtanggap. Sa panahong ito, ang kanyang ugali ay iikot sa pagkakaroon ng mas mapagkumbabang pananaw, hindi na palaging naghahanap ng perpeksyon kundi mas nagpo-focus sa pagtanggap ng realidad at kakulangan ng iba. Sa pamilya, siya ay magiging tahimik ngunit maaasahan, laging nariyan sa oras ng kagipitan. Sa pera, hindi na masyadong kritikal kundi mas may balanse, handang gumastos kung kinakailangan at may kakayahang magtipid sa tamang paraan. Sa relasyon, ang Virgo ay magiging mas bukas, mas malambing, at hindi na palaging nag-aalala. Magiging ugali rin niya ang pagtulong sa kapwa ng walang kapalit, dala ng kanyang matatag na prinsipyo at mabuting puso. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra, ang pahiwatig ng kalikasan sa Libra ay tumutok sa pagkakamit ng panloob na balanse at kapayapaan. Ngayon, mas lalalim ang ugali ng Libra sa paglalapat ng katarungan hindi lang sa mga usaping pampamilya kundi maging sa mga desisyong personal at panlipunan. Magiging ugali niyang timbangin ang bawat saloobin, at hindi basta-basta huhusga ng kapwa. Sa pamilya, siya ang magiging tagapamagitan, laging naglalapat ng pag-uunawa sa mga di pagkakaunawaan. Sa pinansya, mas magiging maagap siya sa pag-manage ng resources at hindi padalos-dalos. Sa aspeto ng emosyon, mas pipiliin niya ang katahimikan kaysa sa alitan, at ang kanyang malasakit ay magsisilbing liwanag para sa mga taong naliligaw ng landas. Ang kanyang paglalakbay ay maghahatid ng inspirasyon sa mga taong naghahanap ng hustisya at pangunawa. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio, ang kalikasan ay nagpapadala ng pahiwatig kay Scorpio upang yakapin ang kapangyarihan ng pagpapatawad at pagbabagong loob. Ang dating pagkahilig sa pagkikimkim ng sama ng loob ay mapapalitan ng ugali ng pagiging mapagpakumbaba at bukas ang damdamin. Sa pamilya, siya ay magiging tagapagtanggol at tagapag-ayos ng mga pusong wasak, marunong siyang makinig ng hindi humuhusga.
Sa pananalapi, matalino siyang magdedesisyon ngunit may malawak na pangunawa sa pagbibigay, lalo na sa oras ng pangangailangan ng mga mahal sa buhay. Sa pag-ibig, mawawala ang dating takot sa pagkakanulo, mas magiging bukas siya sa pagtanggap ng pagmamahal at pagbibigay nito. Ang Scorpio sa gabay ng kalikasan ay magiging ilaw ng pagbabago at simbolo ng emosyonal na paglaya. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius, ang kalikasan ay nagbibigay kay Sagittarius ng pahiwatig na may kinalaman sa panibagong pananaw sa buhay, ang pagkakaroon ng direksyon at lalim sa mga layunin. Ang kanyang ugali ay mapupuno ng idealismo ngunit hindi na paimbabaw, kundi may kasamang malasakit sa kapakanan ng iba. Sa pamilya, siya ay magiging mas present at mapagbigay ng oras, taliwas sa kanyang natural na hilig sa paglalakbay o pag-iisa. Sa pera, matutong magplano at mag-ipon para sa hinaharap, hindi lang para sa sarili kundi para sa mga responsibilidad sa pamilya. Sa mga relasyon, mas magiging tapat at totoo, hindi natakas, kundi tagapagtayo ng matatag na samahan. Siya ay magiging tagapagdala ng pag-asa, hindi lang sa salita kundi sa gawa. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn, sa pahiwatig ng kalikasan, ang Capricorn ay tinuturuan na balansehin ang ambisyon sa puso. Magiging ugali niyang pahalagahan ang emosyon at ugnayan sa pamilya higit sa tagumpay sa karera. Sa pamilya, mas magiging malapit siya at hindi na palaging abala. Magkakaroon ng pagbabagong ugali kung saan ang dating seryoso ay magiging mapagbiro at mas magaan kasama. Sa pera, patuloy ang kanyang kasipagan ngunit mas mapapansin ngayon ang kanyang pagkabukas palad, lalo na sa mga nangangailangan. Sa pakikipagrelasyon, mawawala ang lamig ng pagkilos, papalit dito ang lamang at tapat na suporta. Ang Capricorn ay magiging simbolo ng tahimik ngunit matibay na pagmamahal na walang hinihintay na kapalit. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Aquarius, ang kalikasan ay nagpapahiwatig sa Aquarius ng pangangailangan para sa koneksyon, hindi lang sa isipan kundi sa puso. Ngayon, magiging ugali niyang pakinggan ang damdamin ng iba at maging aktibong bahagi ng buhay ng kanyang mga mahal sa buhay. Sa pamilya, siya ay magiging katuwang sa mga desisyon at hindi na mananatiling nasa gilid. Sa pinansyal na aspeto, matututo siyang hindi lang mag-ipon kundi mag-invest din sa mga bagay na may halagang emosyonal. Sa pag-ibig, magiging mas expressive at hindi matatakot sa pagiging vulnerable. Ang Aquarius ay magiging daan upang paglapitan ang mga pusong naghahangad ng pangunawa at makabuluhang koneksyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces, ang kalikasan ay nagbubukas ng daan sa Pisces upang yakapin ang katotohanan ng hindi nasasaktan, at ang pagkakaroon ng lakas ng loob na harapin ang realidad. Ang kanyang ugali ngayon ay magiging mas grounded, kahit puno pa rin ng malasakit at imahinasyon. Sa pamilya, mas magiging matatag siya sa pagbibigay ng emosyonal na suporta, ngunit hindi na palaging nagpapasagad ng sarili. Sa pera, matututong maging praktikal at hindi magpapadala sa damdamin sa pagbibigay. Sa pag-ibig, mas pipiliin ang tunay kaysa sa ilusyon. Siya ay magiging tahimik na mandirigma, marunong magmahal, pero marunong ding protektahan ang sarili. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang Pisces ay magiging pinuno ng kabutihang loob na may hangganan, at pag-ibig na may gulugod. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.